Ito na yung sinasabi ko mga kapatid, oh. After 2 days po natin na mag-harvest. Yan. Lalaki na po sila, di ba? Yan. Laki na po. Laki na yan. Gagawin natin ngayon, di ba nakapag-harvest na po tayo ng tatlo ng nakaraan dalawang araw. Ito po yung mga pinagputulan, no? Ito. Gawin po natin, putulin na rin po natin to sanga. Yan. Para maiwasan po natin na kukuha po ng nutrients, pakipag-agawan pa. Tanggalin na po natin. Pati ito, ayan, ang bunga. Katawan po natin. Ayan. Ayan po, no? Tapos ito. Ito natin kinuha yung pangatlo. Ayan. Nakatatlo na po tayo eh. Tanggalin na po natin. Kita natin. Para wala na pong ibang kaagaw na. Hindi na po siya kukuha pa ng nutrients. Ayan. Then po ito isa, malaki na. Tanggalin na rin natin. Harvest na natin. Ayan. May dahon pa. Ayan po. Malaki na siya. Ayan. Sa loob po ng 2 days, no? O, ayan. Ayan po yung ruler natin, no? Halos kasi laki rin agad siya nung una nating hinarvest. Ito po. See? Wala na pa puro. After 2 days, malaki na naman yan. Gagawin natin, kunin na natin lahat yan. Pero po rito, ayan. Itong sumunod, ayan. Meron na rin. Bunga. Putulin na rin natin, pati yung sanga. Ayan. Parang walang kaagaw na nutrient. Oh, dalawa na po, namunga. Eh. Ito naman, ayan. Di nakapagantay ang manok, tinuka. Ito, malaki na rin yung bunga. Oh. Ayan. Ito po yung variety ng Saramgo seeds. Ayan siya. Dalawa, pansin niyo po. Nagdadalawang bunga siya. Ayan o. Yung iba dalawang bunga.
Pero hindi na po siya lumalaki. Halos ganito lang po. Ito lang. So, tanggalin na natin. No? Para lumaki naman yung isa. Ayan. Pati nga to. Parang hanggang ganito. Sabi kasi nila maliit lang itong variety niya. Pang pickles nga lang siguro to. Okay. Tapos tanggalin na natin to. Isa nga. Para maganda yung ambience natin ng ating halaman. Ito. Ito po yung poinsettia cucumber, no? Ayan. Maliliit po talaga siya. Pang pickles. Ayan. Ito po. Oh, nakaharvest na tayo, di ba?